Uh, kahapon po, uh, naglabas ng statement ang uh, tatlumpung mga business group sa pangunguna po ng uh, Philippine Chamber of Commerce and Industry at saka Employers Confederation of the Philippines, Financial Executives Institute of the Philippines, kasama na dun dito na nagpapahayag ng kanilang, uh, sa Ingles ay outrage, disgust and disappointment. Tama na, sobra na. Oh, at uh, meron silang panawagan na i-blacklist yung mga contractor na nakikipag-transaksyon, uh, nakipagtransaksyon sa mga uh, tiwali na mga politiko. Nasa linya po natin si uh, Ka Sergio Ortiz-Luis, Junior Pangulo ng Employers Confederation of the Philippines at ng Philippine Exporters Confederation Incorporated. Ka Sergio, magandang umaga po. Hello, Ka Sergio.
Ay, mag- magandang umaga sa iyo, Melo. Magandang umaga sa mga nanonood sa atin.
Opo, napuno na rin kayo. Uh, nagma- at dito mga nakalipas na araw, nakikiramdam kami kung ano sasabihin ng uh, business sector. Eh. Naglabas na kayo ng statement. Puno na kayo at meron sinasabi kayong i-blacklist na yung mga nakikipagtransaksyon sa mga politikong tiwali, uh, Ka Sergio.
Totoo yan, totoo yan. Uh, medyo talaga, eka nga, eh, napuno na yung mga, normally, itong mga business sector na to, eh, inaasikaso lang nila yung business, uh, ano, pero ngayon, this time around, gusto na nila talagang makialam sa mga dito sa nangyayari.
Opo.
At uh, yung tatlumpu na yun, eh, C C U sa mga gusto sumali, madaming humahabol.
Oho.
Baka lahat ng ano talagang eka nga napuno na.
Opo, opo.
Uh,
Oh, okay. Sige, uh, meron na kayong uh, posisyon dito. Yung sinasabi niyong i-blacklist yung mga businessman at mga contractor na mapatutunayan na nakipagsabwatan sa mga opisyal na kurap, paano niyo po gagawin ito, uh, uh, Ka, Ka Sergio?
mm.
Paano po yung pagba-blacklist na yon? Uh, ano po magiging epekto nun?
Alam mo, alam mo, doon sa mga, mga kumpanya, yung mga business group na nandyan, eh, meron capacity yan na talagang uh, kumuha ng mga detalya at uh, tumulong sa gobyerno nag-iimbestiga.
Opo. Mhm. Mhm.
Uh, at uh, yan eh, uh, siguro yung sa mga miyembro namin, kung kami may mga miyembro involved dyan, eh talagang kami mismo ang magsasabi.
Oo.
Uh, at uh, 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 pagba-blacklist, hindi lang yung blacklist na sandali lang, santaon lang, talagang dapat uh, forever yung mga yung mga kumpanya involved dyan, kung mapapatunayan.
Opo.
Uh.
Kumbaga Ka Sergio, uh, didistansya rin kayo. Hindi kayo makikipagtransaksyon sa ganon. Kung sa private sector makikipagtransaksyon mga, di ba mga contractor, hindi nyo sila papansinin. Uh, kasi uh, sabit sila dito sa, ito, umiinit na ito, flood control project scandal. Ka Sergio.
Ah, oh, definitely, definitely.
Opo. Mhm.
At sabi ko nga sa inyo, itong mga kumpanya sumama rin sa panawagan na 'to, eh marami pa sasama, eh talagang kaya sumama yan dahil talaga intensyon nila na sila ay actively participate in this para maayos itong kaguluhan na to.
Opo. Opo. Ka Sergio, uh, kay, kay may mga miyembro kayo na nasa banking sector eh. Uh, paano po makakatulong o kayo, yung, yung tatlumpu na yan, para makapag-identify kayo? Uh, pwede ba mangyari yon uh, ng mga sabwatan uh, at saka yung mga ebidensya kung meron kayong matitisod dyan at uh, maibibigay sa mga nag-iimbestiga po sa atin, Ka Sergio?
Ah, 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 alam mo naman yung mga miyembro, yung mga kasali dyan sa nananawagan na yan, may mga accounting firms dyan, meron sa mga banking sector.
Mm.
Uh, siyempre, alam nila yung flow of transaction, eh, yung, uh, ika nga yung chain of, uh, ano, eh, eh yan makakatulong, marami na yan makakatulong sa mga nag-iimbestiga.
Opo. Mm-hmm. Mm-hmm. Tsaka meron tayong batas eh, tungkol sa A M L C, di ba, Ka Sergio?
Oo, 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 oo.
Oo. Para, para makatulong tayo dyan. Oo. So, ano ba ang epekto nitong uh, ganitong klase ng mga katiwalian sa pangkalahatan, sa pagnenegosyo, lalo na sa hanay ninyo, uh, Ka Sergio?
Well, actually, marami naman sa hanay namin, hindi naman directly naapektuhan, pero nakikita namin epekto sa, sa buong bayan, ano?
Mm-mm.
At ayaw namin lumala pa yan, mata-, maparas tayo sa Indonesia na nagkakagulo dahil nawala ng kumpiyansa, ano? Eh, gusto namin talaga makita na lahat, eh, nakikialam na riyan para makita ng ating mga kababayan na mahinahon lang tayo, pero talagang uusigin natin lahat yung mga, mga nagnakaw sa bayan na yan.
Opo. Kasi Ka Sergio, ang sinasabi po eh dalawampu porsyento ng ating pambansang budget na uwi lang sa katiwalian. Eh. Dapat yan eh, kasama dun sa nagpapalakas ng ating ekonomiya, di ba, Ka Sergio? Para gumanda ang ating pagninegosyo rito, gumanda ang buhay natin sa pangkabuuan, ang ating ekonomiya makatulong sa mga tao, di ba, Ka Sergio?
Totoo yan at uh, alam mo, nahuhuli na tayo sa mga neighbors natin din sa uh, ASEAN dahil uh, dyan, ano, kung tutuusin, talaga katiwalian siguro mga, kaya tayo nawala ng kumpiyansa sa atin, pati mga, mga investors, ano? Uh, huli-huli na tayo sa investment, huhuli tayo sa mga tourism, uh, kaya pati yung stock market natin nakakaawa compared sa stock market dito sa mga karating bayan natin.
Opo. Ka Sergio, ano ba ang suggestion nyo kung meron kayo? Uh, may mga nagsasuggest na wag nang ibigay sa mga kontraktor na katulad niyan, itong mga na, nalathala na. Ang paggawa ng mga infrastructure projects natin, bakit hindi daw ito Gawin na lang na uh, yung P P P at saka meron pa isang senador na nagpanukala na pakilusin na natin yung ating armed forces sapagkat meron naman tayong Army Engineering Battalion katulad ng araw. Sila na ang gumawa niyan, mga flood control para maiwasan yung katiwalian. Ano ba ang suggestion nyo tungkol dyan?
Well, among others, uh, those are things that we can do. Pero marami yung mga project na yan. Hindi naman po pwede gawin ng, ng ano lang yan, ng L A R lang yan.
Opo.
Meron naman talaga marami naman contractor na hindi sangkot dyan, ano?
Mm-mm.
Eh, siguro, tingnan natin sila. Eh, magbibidding naman yung mga yan. Huwag na lang natin talaga isama yung mga talaga alam natin nangurakot sa bayan.
Oo, okay. Yung uh, independent body, uh, sinabi na naman ni Presidente to na maghintay-hintay lang tayo at uh, lalagdaan na niya yung isang executive order para dyan. Ano ba para sa inyo, sa inyong sektor, sa pagnenegosyo, ang mga dapat taglayin ng mga bubuo niyang uh, independent body na yan para maging uh, kapani-paniwala o credible ang magiging resulta nitong pag-iimbestiga na ito dito sa ating uh, kinakaharap na skandalo na ito, uh, Ka Sergio?
Eh, dapat siya na uh, hindi babahiran ng mga politiko, tsaka dapat yung mga kasali riyan, eh, hindi suspicious, uh, para naman na uh, may tiwala ang bayan. Ano? At, uh, at uh, kami, magmamatyag kami kung ano talaga ginagawa, sino yung mga yan.
Opo.
At magkukomento kami pagka hindi namin gusto kung sino yung inano, uh, ina-appoint dyan dahil uh, kailangan natin, eh talagang may tiwala tayo lahat sa gagawin dyan. At dapat mabilisan na.
Mm. Mm.
Uh, baka mga makalabasan ng bayan lahat sa mga habulin natin na yan.
<laughs> Baka, baka, baka nasa abroad na nga yung iba dyan, uh, Ka Sergio.
Ay, malamang, malamang, oh, malamang.
<laughs> Eh, anong, eh, kung meron tayong independent body na ganyan, yung bang mga pag-iimbestiga, halimbawa sa House of Representatives, eh, sila naman talaga yung sinasabing uh, may mga sangkot daw sa kanila dyan sa katiwalian na yan, sa flood control project.
Oh.
Dapat ba huminto na rin yon? O dapat magpatuloy pa ba yon, Ka Sergio? Sa palagay nyo?
Eh, eh, marami nagsasabi, eh, dapat siguro huwag nila imbestigahan yung sarili nila at uh, wala pang iniimbestiga yata ro sa mga kasali niyan.
<laughs>
Uh, dapat eh, yung independent body na magsimula uh, dyan, eh, dahil paano mo imbestigahan yung sarili mo.
Oo. Mm, yun ang problema doon. Sige po, Ka Sergio, at uh, abangan namin at uh, alam namin nagmamasid-masid din kayo dito sapagkat uh, kung ano man ang mangyari sa ating bansa, ano, 'di ba? A- apektado tayo lahat eh, pati yung ka, pinakamababa eh, pati ating ekonomiya magsasuffer eh, paano tayo diyan? Wala na naman tayo, wala na naman mangyayari sa atin dahil dito. Sige po. Ka Sergio, salamat po.
Maraming salamat sa inyo, uh, uh, Melo, at sa ating mga tagapanood.
Opo. Si Ka Sergio Ortiz-Luis, mga kapuso, presidente ng Employers Confederation of the Philippines.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.